Tunay nga bang may kalayaan ang mga dating henerasyon? Wala nga bang pagkakaiba o diperensya sa bawat panig ng iba't ibang kasarian ng panahon ng Kastila? Ang panahon ng Kastila ay parang isang nakakadenang puso, puso na tumitibok ngunit nasisikil.
Uy, David, ikaw ba yan?
Kamusta, kaibigan? Upo ka.
Mabuti naman. Salamat, kaibigan. Ako,
Kaibigan, sino ka nga ulit?
ako to, si Munoz. Kaklase mo nung elementary.
Ah, ano nang mga narating mo sa buhay? Tignan mo ako. Nakakaangat na sa buhay. May lupain na rin ako sa Laguna.
Eh, wala pa eh.
Hmm. Siguro hindi ka nagsisikap na tulad ko. Dapat gayahin mo ako, magsikap ka rin. At balang araw, ang mga narating ko, mararating mo rin. Dapat gayahin mo ako, Munoz. Tignan mo ako ngayon. Marami na akong pera. Kaibigan, alis na ako. Hanggang sa muli. Elena, anong trabaho ang gusto mo paglaki?
Paglaki ko, gusto ko makapasok sa politika upang matulungan ko ang mga mamamayang katulad kong laki sa hirap.
Napakabuti mo talaga, Elena. Pero sa tingin ko, imposible yan. Elena, bakit ka sa pumapasok sa politika?
Matagal ko na kasi itong pangarap. Matagal ko na gusto tulungan ang mga mamamayang mahirap katulad ko.
Oy, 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 ano sabi mo, Elena? Taas naman ang pangarap mo, mangangarap ka na nga lang, imposible pa. Ha, ha, ha.
O Leo, anak ko, kailangan mo na maghanap. Subalit, ah, kahit anumang oras, ay pwede pumunta dyan ng sundalo at pwede kang dukutin at pwede kang maging pulis sa gaya ko.
Sige, tay.
Nandiyan ba si Leo Batong Bakal?
Ako po yan, bakit po?
Tara!
Po, ayoko po.
Panginoon, gabayan niyo po ang aking anak. At kung saan man siya naroon, sana ingatan niyo po siya.
Leo, ano ba to? Bakit ngayon ka pa nang gagawa?
Pasensya na po, sir.
Kanino ka ba to pinapagawa? Bigyan mo ako sampung babangat.
Sige, sir.
Tay? Tay, narito na po ako.
O anak, kamusta ka na? Ano nangyari sa'yo?
Dinakip po nila ako at sapilitang pinagtrabaho para sa poli e serbisyo.
Ito na nga ba mangyayari itong araw na to, anak eh. Pero pasensya ka na, nak. Eh, hindi ko mababayaran yung pala mo kasi mahirap lang tayo eh.
Ayos lang yan, Itay.
Kuya, pwede mo ba akong turuan magbasa? Wala kasi akong masyadong alam dito eh.
Sige, Clara. Ito, may mga sitwasyon sa buhay.
May, mama, sa,
Aba, nag-aaral yung mga anak ko. Oh, Clara, ba't ka nag-aaral?
Eh, gusto ko po makisali sa pag-aaral nila, kuya eh.
Oh, tapos na ba mga gawain dito sa bahay?
Hindi pa po.
Ay, gawin mo na.
Pasensya na po, gagawin. Ay, ano ba yan? Bakit sila kuya? Pwede mag-aaral at ako hindi. Hmm. Sa inyong napanood na apat na senaryong isinagawa, ang pinupunto dito ay ang gender roles noong panahon ng Kastila. Sa bawat senaryong ginawa, mayroon itong kasangkot na iba't ibang issue patungkol sa gender roles. Gaya na lang ng hindi maaaring maghangad ng mataas na pangarap o makapag-aral man lang ang mga kababaihan noon. Sa mga kalalakihan naman ay ang sapilitang pagtatrabaho. Nakakalungkot man isipin, pero sadyang ibang-iba ang gender roles sa noon at ngayon, lalo na sa mga babae. Na noon, pati ang kasuotan at ang paraan kung paano sila makipag-usap ay dapat na mainhin. Ang mga Pilipino noon ay parang may mga kadena sa kanilang leeg sapagkat halos wala lang silang karapatan para gawin ang gusto nila sa kadahilan ng sobrang taas ng ekspektasyon sa kanila o di kaya ay para masiguradong naangkop pa rin sila sa lipunan. Kaya't minsan ay mapapaisip na lang tayo kung may kalayaan nga ba mga Pilipino noon. Hindi natin maitatanggi na sadyang unfair o hindi patas ang gender roles noon dahil mababang tingin nila sa mga kababaihan. Ngunit ito ay unti-unting nababago dahil na rin sa globalisasyon at sa mga taong nagtataguyod na magkaroon ng pantay na karapatan sa kasarian. Magpatuloy sana ito upang wala nang makaramdam ng pressure dulot ng inaasahang mataas na ekspektasyon sa bawat kasarian.